Sige, kain na tayo mga ka-idol. Sige. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang ito. Sana po magamit namin ito sa pang-araw-araw ng gawain. Ikaw na lang pong sambala sa bawat isa sa amin sa pangalan ni Jesus namin dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen.
Alright mga ka-idol, nandiyan na naman tayo mga ka-idol, mga kamukbangers. Ayan na, uh, sinabawan. Sabi ko kanina mga ka-idol, itong baka na sabaw po mga ka-idol, ha. Mm-hmm.
Ay,
Hanggang agahan na yan mga ka-idol. Ayan, ang dami po nating mga sabaw mga ka-idol.
tayo malaman.
Ayan.
Hindi tayo ng malaman. Eh.
Mm.
Hindi tayo malaman.
Ah, sarap talaga mga ka-idol. Ayan, oh, yung misis ko mga ka-idol, oh.
Dami, nagutom na ka kasi nakita mo itong chicken.
Ayan. Mm.
Hmm. Hmm.
Ayan, naka-red po siya. Tapos yung yung kuha natin mga ka-idol, oh.
Makita yung ano natin
Tama na ba?
Oh, ayan. Tapos yung
sabaw ko.
Ay ba?
anakins ko mga ka-idol, ayan.
Oo, dra eh.
Ayan mga ka-idol, ayan, kain tayo, kain, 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 kain. Galing kami sa uh, palengke mga ka-idol. Tapos dinalaw namin si Lula kanina mga ka-idol. Okay naman yung kalagayan niya mga ka-idol. Here we go! Hmm, kain tayo! So, ayan.
Mi.
Parang isa lang sa akin mga ka-idol, ah. Ay, dalawa. Hmm, ayan. Hmm, chicken, chicken nuggets. Oh, chicken joy. Ayan mga ka-idol. Tapos may sausawan tayo dito na tuyo. Ayan.
Hmm.
<clears throat> Sarap yan. <coughs> Excuse me po. Hmm.
Hmm.
Kuha tayo ng water mga ka-idol.
Pero hindi na ka nakahubo nung gatubang ka diha.
Hmm. Igang manggod.
Kaya mong tutoy.
Hmm. Tapos siyempre naman mga ka-idol, ayan, paminsan-minsan lang man tayo mag-inom ng Coke mga ka-idol. Hmm. Dili ka dyan, oh. Tapad ka dyan. Ayan mga ka-idol, asa na yan yung glass ko na ano, na pang mayaman daw yun.
Hmm.
Ayan.
Ay, ako, ano.
Malaki malagi sa masyado sa yun eh.
<laughs> Giuhaw ko. Pikatlan nga iring ni.
Tayo natin ang bulok natin.
Kaon diha, bab. Ay.
Ang ka-crave na.
Oh.
Ya, pwede nang lami na, crave.
Magsanangala ay.
Para na energy ay.
Magnangala. Ang iring ni.
Hmm, ayan oh, napakalaking baso po ng wife ko mga ka-idol oh.
Hmm.
Ayan.
Ah!
Tapos itong isa, oh, napakaliit yung kay Juniora sa aking anakins mga ka-idol.
Ay na lang. Oh! Era! Oh! Iring ni.
Ayan oh.
Tapakan on. Oo, simutan pa.
Ang tagal oh, bumubula pa. Bilis. Mm,
Mm.
mm, ayan, kuha ka lang kung maubos. Ayan, keep natin ito mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Hmm. Ayan. Hmm. Ayan. Hmm. Sarap talaga mga ka-idol. Ayan. Ayan. Hmm. Kuha na ako ng unlimited rice mga ka-idol.
Mm.
Kain, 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 kain. Ayan. Daming rice mga ka-idol. One to sawa tayo. Mga magmukbang tayo. Hmm.
Siyempre naman, hindi maaalis tong Papa Ketchup. Hmm. Ito. Hmm. Bukas, Jay, mag-weld tayo, Jay, ha?
Og
Dandahanan lang natin nung hakuton ng ano.
ang
Ayusin tong kwarto kay, yan oh, mga papilis ko ba? Yan mga ka-idol, kain tayo. Mm. Bukas, sarap ulam natin mga ka-idol, magbula-bula tayo. Mm, may saluyot na ito mga ka-idol. Lagyan ko ng saluyot. Ayan. Sarap yan. Mm. So, sunod na araw na naman, ibang timplada na naman natin mga ka-idol. Mm, bili tayo ng uh, pigi. Pig, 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 pig yan. Ah, sarap mga ka-idol. Sarap talaga. Mm. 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 Lami, ah, oy. Mm. Sarap masyado na eh. Mm, sarap luto ni R J ba? Ay, mga ka-idol, parang wala ng karne ay charot. Meron pa. <laughs> Yeah. May harina ka sa tindahan eh? Wala.
Wala, nagapalit og harina kay.
Pwede na yung to.
Ha?
Yung crispy fry.
Hmm, crispy fry lang.
Mm.
Crispy fry wala. Ang harina. Sa?
Mm. Sarap mga ka-idol. Mm. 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 Ang sarap. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ay, napad na ha.
Mm. Paminsan-minsan naman ito mga ka-idol. Ayan. Mm. Sarap oh. Mm.
Hindi mo na kape kaunta pero <clears throat> soft drinks.
Mm.
Ako juice rin.
Wala din si Mama Jaja. Ay, ya. Tulog na.
Wala.
Ito na ko. Anang iro diya. Hmm. Gusto nimo dami. No, sa siya yung gadayon no. Itong iring nga gamay. Hayahay! Yahay! Untog nga luya ka, tago-tago ka dito ha. Hmm.
Asa niya?
Butik. Ang wag na.
Mm.
Hindi ah.
Hmm.
Okay. Ako.
Suko.
Dapat dito, Jay.
Urot na.
Atong unod niya.
Wala na unod na.
Wala may unod.
Sabaw na lang ni.
Wa ko kita lagi unod diha.
Gani.
Panit naman ang unod, ani.
Aw, lami man.
Wala, wala wala lagi unod.
Kami gani.
Tama na. Busog na ko. Oh, wala.
Pero paminta ra ko napalit.
Mm. Yeah, pwede na yan.
Mangta na ko dito wala may ano dito eh.
Tagpila na niya.
Ha?
Tagpila na siya.
Seven.
Ha?
twenty-seven.
Ah, barato lang din, no?
Butangi dito ano sa di mo butangan nagpaminta, di ba na ako butangan paminta?
Mm-hmm. Uh, uh. Ay mga ka-idol, uh, don't forget to subscribe my channel mga ka-idol ha. Uh, Mukbang Whiteski T V. Uh, na, nandun po tayo sa YouTube mga ka-idol. Minsan uh, nagpasa ako ng link po doon sa kwan ko kay Iron Man, kay Erwinski, kay Whiteski, ganon. Sige mga ka-idol, don't forget to subscribe my channel. Click the notification bell and uh, please comment and share. Bye-bye. God bless us all. God bless. Bye-bye.